Willie Revillame, emosyonal nang ianunsyo ang bagong programa. Goodbye Wowowin na ba? Naging emosyonal si Willie Revillame nang ianunsyo niya ang bagong programa. Kasabay nito ang pamamaalam niya sa dating programa na Wowowin. Muling mapapanood si Willie mula Lunes hanggang Biyernes sa T V five. Matatandaang minsan ding napanood ang Wowowin sa A M B S All T V Network na pagmamay-ari ni Manny Villar. Hindi napigil ang maging emosyonal ni Willie Revillame nang tuluyan ng mamaalam sa kanyang programang Wowowin. Sa kanyang livestream sa social media, kinumpirma rin ito ang bagong programa na mapapanood umano sa T V five. Saad pa ni Willie, "For almost seven years, araw-araw ko kayong kasama sa G M A. Maraming mga pagsubok, maraming nangyari, may luha ng kaligayahan. May luha ng hinagpis na araw-araw kong nararamdama." Naluluhang nasabi ni Willie, "Sorry ho, naging emotional ako, kasi mawawala na ho si Wowowin. Magpapaalam na po ang programang Wowowin." Pagkumpirma pa ni Willie. Binanggit na rin niya ang pangalan ng bago niyang segment umanong programa. "May bago na tayong programa dito sa T V five. Ang Will to Win," ani pa ni Willie. Matatandaang mahigit isang taon din siyang namahinga sa telebisyon man o online. Matapos na umano'y pansamantalang magsara ng All T V na pagmamay-ari ni Manny Villar. Bagamat makailang beses nang inalok na pasukin ang politika, minabuti niyang manatili sa programa, kung saan umano siya nakakatulong na agad sa kapwa Pilipino na nangangailangan. Samantala, matapos na iwan ang G M A seven, kung saan napapanood ang programa niyang Wowowin, minsan nang naging bahagi si Willie ng All T V Network. Subalit pansamantala rin itong nagsara. Abril ng twenty twenty-three, tuluyan na ring pina-terminate ni Willie ang kontrata niya sa nasabing network. Ito ay dahil sa tuloy ang pasahod sa kanya, kahit hindi sama sa ere ang kanyang programa. Aniya, hindi siya papayag sa ganoong sitwasyon. Gayong pakiramdam niya ay pabigat lamang siya sa nasabing istasyon. Matatandaang kamakailan ay naglabas ng saloobin si Cristy Fermin patungkol sa umano'y plano ni Willie Revillame sa pagkasenador sa twenty twenty-five. Kung si Cristy umano ang tatanungin, ayaw niyang pasukin ni Willie ang mundo ng politika. Nasabi rin niyang hindi rin niya ito iboboto sakaling matuloy ang pagtakbo ni Willie sa pagkasenador. Nabanggit din kasi ni Cristy ang tungkol sa pagtulong ng bukal sa loob, gayong nanunambat di umano si Willie kapag tumutulong. Saad pa ni Cristy Fermin, "Ako, ayoko ko siyang pumasok sa mundo ng politika. Pero sino po ba ako, isang tao lamang. Hindi naman niya pakikinggan kung mas marami ang nag-aamuki sa kanya na pasukin ang mundo ng pasay serbisyo."